Hello mga kalolo! Ngayong araw nga po ay si Lolo Pascual lang po ang pumunta sa aming lupain, sa malaking mini farm namin. At dahil nga po nagutom si Lolo Pascual ay bumili po siya ng saging na hilaw. Ito po ay saba. Nilaga po niya ito. Napakalaki po ng saba dito sa amin. Murang-mura lang po ang pagkabili ni Lolo Pascual, halagang sais pesos lang. Ayaw niya po kasi ng tinapay. Mas gusto daw po kasi niya ang nilagang saging o nilagang kamote o kamuting kahoy. Kasi daw po ang tinapay daw po ay nakakabulate. At syempre, papartneran niya po ito ng kape. Ang kape po niya ay coffee stick with birch tree, kaunting asukal para sa matanda ay okay na.
Ako po kasi ay di
Nakasama sa kanya kasi medyo masama ang pakiramdam ko. Pero tamang-tama po, nakisama po ang panahon.
dahil hindi mainit.
At syempre, ayan na po, nagkakape na po si Kalolo Pascual. Tamang-tama lang po, relaxing. Sabi ko po kasi sa kanya, bisitahin niya ang aming mini farm kasi baka hindi na po nadidilig. Kasi po, hindi na po umuulan eh. Tatlong araw na pong hindi umuulan. Kaya ang ginawa niya po, pumunta po siya sa aming mini farm para madiligan at mag- maggahok ang mga lupa. At yan po, nagutom siya, kaya nagmerienda ang lolo natin.
At dahil
Dahil sa nakita ko tong video na to ay nainggit po ako sa kanya. Kasi po ako po ay di nakasama dahil po ay masama ang pakiramdam. Naulanan po kasi ako nung isang araw. Kasi po nagrally-rally. So paano po mga kalolo? Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana naman po pakishare po itong video na ito. Pa-like at pa-comment na rin po. Maraming maraming salamat po. Bye!